Itinuturo sa atin ni San Felix ang isang lihim na simple ngunit malalim. Panatilihin mong nakatingin sa lupa ang iyong mga mata, ang iyong puso patungo sa langit, at ang rosaryo sa iyong mga kamay. Ito ang mahalagang pamana na iniwan sa atin ng santo, na tumutulong sa atin na mamuhay ng isang buhay ng kapayapaan, puno ng pag-ibig at sa presensya ng Diyos. Ngayon na ang oras upang magsimula ng isang bagong landas, isang buhay na puno ng kahulugan at pag-asa, nakatuon sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. O Panginoon, hinihiling namin sa iyo na laging nasa aming tabi, nagliliwanag at nagpoprotekta sa amin sa bawat hakbang ng aming buhay. Huwag mong hayaang mahulog kami sa kadiliman ng takot, sapagkat alam namin na ang iyong presensya ay sumusuporta at nagpapalakas sa amin. Naway lagi kaming makapagdasal, magtiwala at mabuhay sa iyong biyaya. Sa mga sandali ng panalangin na iyon, kahit na ilang minuto lamang ng katahimikan bawat araw, pahintulutan mo kaming masiyahan at madama ang iyong presensya na binubuksan ang aming mga puso upang tanggapin ang lahat ng mga pagpapala na ipinagkakaloob mo sa amin. Naway ang bawat pang-araw-araw naming panalangin ay maging parang ilaw na gumagabay sa landas, na tumutulong sa mga nawawala at nagbibigay ng aliw sa mga pusong nagdadalamhati. Tulungan mo kaming maging tapat na kaibigan, mga pinagmumulan ng pagpapasigla at mga ilaw ng pag-asa para sa mga higit na nangangailangan nito. Bigyan mo kami ng katapangan upang sa bawat oras na humarap kami sa mga pagsubok o paghihirap, mapaalalahanan namin ang bawat isa. Magtiwala ka, malalampasan mo ito. Panginoon, napakaraming naghihintay ng isang salita ng pagpapasigla, isang sulyap ng kabutihan. Pahintulutan mo kaming buksan ang aming mga puso na puno ng iyong pag-ibig upang ibahagi ito sa lahat ng nakapaligid sa amin. O Panginoon, sa tuwing naiisip ko ang iyong walang hanggang pag-ibig, ang aking puso ay napupuno ng emosyon, tulad ng sa isang bata na may kagalakan at kapayapaan.
Nararamdaman ko na lagi kang nasa aking tabi. Tulad ng isang yakap ng pag-ibig, tulad ng isang dalisay na bukal na naglilinis sa aking kaluluwa. Pinupuri at pinasasalamatan kita para sa iyong awa, para sa walang kondisyong pag-ibig na ibinibigay mo sa akin at sa sangkatauhan. Mga luha ng kagalakan ang dumadaloy sa aking mga pisngi, sapagkat alam ko na ang iyong pag-ibig ay walang hanggan. Tulad ng isang ilog na hindi nauubos, na laging dumadaloy sa ating mga buhay. Panginoong Jesus, sa pamamagitan ng iyong kamatayan at pagkabuhay na muli, nakakita kami ng pag-asa sa isang bagong buhay, isang buhay na walang hanggan. Bigyan mo kami ng lakas upang dalhin ng buong tapang ang iyong krus, sapagkat alam namin na ang krus ang daan patungo sa walang hanggang kaluwalhatian. Sinasamba at pinupuri ka namin, banal na puso, na nagbuhos ng iyong dugo para sa amin. Mayroon akong katiyakan na ikaw ay narito, nakikinig sa bawat isa sa aming mga panalangin, at lubos kaming nagtitiwala sa iyo. O banal na puso ni Jesus, lubos akong nagtitiwala sa iyo. Sindihan mo ang aking puso ng apoy ng iyong pag-ibig, upang ang pag-ibig na iyon ay lumawak, upang mahalin kita ng masidhi. Naway ang mga lumayo o nakalimot sa iyo ay makabalik at muling matagpuan ang liwanag sa iyong awa. Banal na puso na mapagbigay, tulungan mo akong mahalin at maging handang suportahan ang mga nakapaligid sa akin. Ipagkaloob mo ang higit na pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa, upang kami ay maging mga saksi ng iyong pag-ibig sa mundo.
Amen.
O banal na puso ni Jesus, maawa ka at ibuhos mo ang iyong pag-ibig sa amin. Magiliw na puso ni Jesus, punuin mo ang aking puso ng pag-ibig at pasasalamat. Maawa ka at gabayan mo ang mga kaluluwang naguguluhan at naliligaw patungo sa iyong liwanag. Mabait na puso ni Jesus, pagalabin mo ang aming mga puso ng apoy ng iyong banal na pag-ibig. Lumapit ka sa amin, puso ni Jesus, at maghari ka sa bawat pag-iisip, salita at gawa.
Iniaalay namin ang buo naming pagkatao, katawan at kaluluwa sa mapagmahal na mga kamay ng mahal na Birheng Maria, upang sa pamamagitan niya kami ay maging ganap na iyo. Banal na puso ni Jesus, maging minamahal ka saan man sa buong mundo. Iniaalay namin ang lahat sa iyo at sa iyong banal na puso. O mapagmahal na puso ng mahal na Birheng Maria, maging ilaw ka na gumagabay sa aming landas, na tumutulong sa amin na lumapit at mas maunawaan ang walang hanggang pag-ibig ni Jesus. O magiliw na puso ni Maria, maging ligtas naming kanlungan. Sa langit at sa lupa, naway purihin ng bawat kaluluwa magpakailanman ang banal na puso ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento. Ang lahat ng aming kagalakan, pagdurusa, mga gawa at pagnanasa, iniaalay namin sa iyo. Ibuhos mo sa amin ang iyong walang hanggang pag-ibig at awa, upang lagi naming madama ang iyong presensya sa aming mga buhay. Panginoong Jesus, gawin mo kaming mga instrumento ng iyong kapayapaan. Naway ang bawat hakbang na aming ang gawin, bawat salitang aming bigkasin at bawat gawang aming isagawa ay maging buhay na refleksyon ng iyong pag-ibig at awa sa mundo. Panginoon, protektahan at ingatan mo ako. Ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang malampasan ang anumang pagsubok at gabayan mo kami patungo sa iyo araw-araw ng higit pa. Pagpalain mo kaming lahat, ang aming mga pamilya, mga kaibigan at lahat ng tao sa aming paligid. Nagpapasalamat kami sa iyo at nakikiusap na ang banal na puso ni Jesus sa Eukaristiya ay laging sumasa amin sa lahat ng oras at lugar. Amen. Narito ang iyong isinalin. 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bihag ng pag-ibig, pinabayaan sa maraming tabernakulo at kinalimutan sa mga sulok ng mundo. Ikaw, mabuting Jesus, na patuloy na nananabik sa aming pagdalaw, isang gawa ng pag-ibig mula sa sangkatauhan, Panginoon, ng tabernakulo, dagdagan ang aking pananampalataya. Panginoon ng awa, gawin mo akong maawain. Panginoon ng katotohanan, patnubayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan. Panginoon ng tabernakulo, gawin mong mahalin kita ng higit pa at higit pa.
Ngayon, sa harap mo, Jesus na nasa sakramento, ang aking mga mata ay nagmamasid sa puti at nagniningning na katawang iyon na bagong konsagrado ng mga kamay ng iyong pari. Sa pamamagitan ng mga mata ng kaluluwa, natutuklasan ko na ikaw ay tunay na naroroon, hindi lamang sa iyong katawan, kundi pati na rin sa iyong kaluluwa at iyong kabanalan. Ikaw ay tunay na Diyos at tunay na tao sa sakramento ng altar. Tinititigan kita ng matagal at nadarama ko ang iyong sakit para sa isang sangkatauhan na, sa malaking bahagi, ay walang malasakit sa iyong pag-ibig. Gaano ka nagdurusa para sa amin, para sa aming malamig na puso at hiwalay sa iyo. Naalala ko ang pagdurusa na iyong nararanasan, Jesus, kapag sa maraming tabernakulo, ikaw ay nag-iisa, naghihintay sa pagdalaw ng mga nakalimot sa iyo. Ang pag-ibig na iniaalok mo sa amin sa sakramento ng altar ay napakalaki, napakalawak, gayunpaman. Kakaunti lamang tayo ang tunay na humihinto upang sambahin at mahalin ka gaya ng nararapat sa iyo. Kay rami ng mga pusong lumalayo sa iyo, binabalewala ang iyong panawagan. Ngunit ikaw, sa iyong walang hanggang awa, patuloy na naghihintay, patuloy na naghihintay sa aming pagdalaw, nang nakabukas ang mga bisig. Ngayon sa sandaling ito ng pagsamba, nais kong tumugon sa iyong panawagan. Nais kong aliwin ang iyong puso na labis na nagdurusa dahil sa kawalang malasakit ng mundo. Sa pagmumuni-muni sa iyong presensya, Panginoon, hindi ko maiwasan na mapuno ang aking isip at puso ng malalim na pagmamahal sa pag-alala sa dakilang San Manuel Gonzales, ang obispo ng mga pinabayaang tabernakulo. Ang kanyang pag-ibig sa iyo, Jesus na bihag ng pag-ibig sa mga tabernakulo, ay isang nagliliyab na apoy na nagdala sa kanya upang mamuhay ng isang buhay ng lubos na pagtatalaga. Labis na minahal ni San Manuel ang iyong presensya sa kabanal-banalang sakramento, kaya sa kanyang mga homilya, siya ay namamalimos. Ngunit ang nagpaka-espesyal sa kanyang kahilingan ay hindi ang paghingi niya para sa mga mahihirap, ni para sa mga may sakit, ni para sa mga nagdadalamhati.
kundi siya ay humihingi para sa iyo, Panginoon, para sa iyo na natagpuang bihag ng pag-ibig sa maliliit na nakalimutang tabernakulong iyon. Sa gayong lalim na lambing at pag-ibig, sinabi niya, "Ang tanging hinihiling ko sa inyo ay isang limos ng pagmamahal para kay Hesukristo na nasa sakramento, kaunting init para sa mga tabernakulong lubhang pinabayaan."